Mga Lods, maniniwala ba kayo? Adidas dati si Kobe. Di ba yung mga uso ngayon na Kobe, Nike? Eh, bet, ito, Adidas. Oh, tingnan nyo mga Lods. Ito yung pinakaunang sapatos ni Kobe. Pinakaunang signature niya mga Lods. Kasi pangalan na ito, Adidas K B eight. Ayan na, tingnan na natin mga Lods. Eh, yan siya mga Lods, oh. Ganda din, no? Eh. Ayan, kunin ko na parehas. Yan mga Lods. Alam niyo nung bata ako dati, sa, nagtataka ako, bak-, bakit ano, ba't may Adidas na Kobe, Nike siya? Tapos yun, pag, habang nagre-research ako, yun nga guys, nung simula ng N B A career ni Kobe, Adidas talaga siya. Tapos, kumapa, nung tumagal kasi, medyo ano ni, naging corny yung design, kaya lumipat siya ng Nike. Parang nagiging barko na. Tas, pero ito guys, tingnan nyo naman, ito yung pinakaunang Kobe signature, signature shoes talaga kasi ano, um, ito yung pinakaunang may pangalan niya eh. Tapos ang malupit dyan guys, maganda pa siya, hindi tulad ng mga sumunod na Kobe, parang barko na kasi yung mga sumunod na Kobe eh. Pero ito guys, ginamit niya to nung kalaban niya si Jordan nung nineteen ninety-eight All-Star. So makikita nyo guys dito, may nineteen ninety-eight yan, oh. ninety-eight, kaya siya ninety-eight kasi nineteen ninety-eight. Yan guys, tapos ano, ito yung logo ng Adidas. Yan oh. Lakers, di ba? Tapos ito guys, ito ni, ano, ginawa nilang bago na. Ngayon kasi guys, yung pangalan na nito, Adidas Crazy eight na. Kasi syempre, di ba, naging Nike na si Kobe. So, hindi na nila pwedeng gamitin yung Kobe Bryant. So, yan guys, nilag-, nilagyan nila ng ano, hindi ko alam, yung, hindi ko sure yung tawag sa logo na to, pero parang ano, crazy logo. Crazy logo pangalan nito, alam ko eh. So, parang may afro siya, di ba? Pe-, kasi dati guys, si Kobe may afro. Yan sa mga lods, oh. Simple lang siya. Gawa siya sa leather. Yan, oh. Tapos may Adidas, may Adidas logo dito. Yan. Ano lang, patago lang, simple lang. Pero yung makinang na part yan, oh, Adidas logo siya guys. Tapos, dito sa likod, yan, may Adidas na maliit. Tapos Lakers na colorway. Tapos, hindi ko alam kung nakakatulong to. Parang niyakap niya yung likod. Tapos, ayun nga, sa gilid naman, Lods, mga Lods, ito yung logo na crazy logo. Yan siya. Tapos, ganun ulit, may Adidas na, ano, na patagong logo dyan. Tapos yan, no, dito sa gitna, may Adidas na naman, guys. So, sure na sure tayong Adidas <laughs> to. Tapos, ayun nga, yung, dati mga Lods, hindi to ninety-eight. Nakalagay dito, eight. Kasi yun yung number ni Kobe, di ba? Number eight siya dati. So, yun talaga original. Ngayon, binago nila. Siyempre, baka maano sila ng Nike eh. Baka, so, mag, ano eh, mapagalitan sila ng Nike kasi si Kobe, di ba Nike na? Tapos yun na, guys. Ito, kulay ng Lakers na Adidas. Tapos ito yung baba, guys, oh. Ito yung high-tech dati nung panahon na to. Yung Tawag, nakalimutan ko yung tawag eh. <laughs> Biglang ganun eh. Parang wear your feet ba? Wear your feet? O guys, ilalagay ko dyan yung tawag three two one. Ayun yung tawag niya dyan guys kasi parang ginagaya niya yung ano, flow ng paa natin. So yan oh. Kaya siya parang weird eh. Pero tingin ko makapit siya guys. And tas meron siyang ano, torsion system. Siguro nakakatulong to sa stability ano. Parang ayun yung carbon fiber niya. So kung addict-addict kayo sa Kobe, tingin ko kahit ito lang na Adidas. Oh. Kasi ayoko, ayoko talaga bumili ng Adidas na Kobe, pero sabi ko, ito lang. Kasi para sa akin ito yung pinakamaganda. Kasi ginamit niya to kalaban si Jordan nung nineteen ninety-eight All-Star. Kaya yan guys, napabili ako. Grabe talaga. Classic to. Yan mga lods. Ano masabi nyo dito? Goods ba sa inyo or hindi? Yan guys. Adidas K B eight o kaya mas kilala na ngayon bilang Crazy eight. Mura lang to, divide lang natin sa three six five days. Shoosh!